Uh, good morning mga kajuit. Uh, on the way na naman ako papunta kila uh, Tagpi para dalhan ng uh, pagkain. So mabilisan lang muna tong ano, uh, pagpapakain ko sa kanila dahil may inaasikaso nga ako mga kajuit, sila Brownie. So kailangan ko pa rin silang puntahan doon sa planta dahil uh, iniwan ko lang po doon. So inaantay ko lang yung uh, pipick up sa kanila. So tara mga kajuit, punta na kaagad natin si Tagpi para maaga rin ako makabalik. Yun na siya mga kajuit. <laughs> Lumot siya sa, sa butas pero nandito na ako sa loob. Hello! <laughs> Hello! Ay ba ba ba! Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa si Tagpi natin ah. Oh. <laughs> Napagod ka tuloy, takbo ka ng takbo, ha? Hmm, hinihingal ako Tagpi. At uh, antok na antok pa sana ako mga kajuit. Kaya lang kailangan ng gumising ng maaga dahil uh, kailangan ko rin puntahan yung si Brownie doon sa planta. Baka pakialaman ng mga guard. Sayang naman yung pagod ko ka kagabi. Ano? Lalambing mga kajuit. Ha? Hindi mo ako sinalubong ah sa daan. Kahapon hindi mo rin ako sinalubong. So tara na doon. Ala. <laughs> Tinangay yung tubig ko mga kajuit. Thank you ah. Tinulungan mo ako. Inumin ko yung Tagpi. Binitbit na. Ayun na. <laughs> Iniwan na ako. Pambihira ka Tagpi. <laughs> Bit-bit bit-bit niya mga kajuit yung ano, tubig ko. Yun. Galing ni Tagpi ah. Ba't yung tubig yung binitbit mo, hindi yung pagkain? Ha? Binitbit niya mga kajuit yan, dinala dito. Aba, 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 aba. Ba, nagpapasikat na naman mga kajuit oh. Ito, kunin ko lang. Hello! <laughs> Ba, takbo ng takbo, ang sigla. Hello! <laughs> Wait ah. Ubos na naman yung tubig. Oh, ang dami na naman yung kalat. Oo, saglit lang, mabilisan lang tong ano, pagpapakain ko. Ayan mga kajuit, nabigyan ko na sila ng uh, kanilang pagkain at uh, marami na namang dumi tong ano, kanilang uh, kulungan. Ayan, tanggalin ko na tong pum mga kajuit dahil ang dumi na. Si Tagpi, ayun. Kaiga na naman kumain.
Hmm. Pinasikatan ako ni Tagpi mga kajuit. Siya yung nagbitbit ng inumin ko. Ayan. So, balikan ko kayo mamayang hapon, ano. At uh, maglalagay lang ako ng tubig nila mga kajuit. At uh, nagmamadali ako ngayon mga kajuit kasi may mga ano, kailangang asikasuhin about kila Brownie. Kailangan ko puntahan si Brownie doon sa planta at baka pakawalan nila. Sayang naman yung pagod ko na paghuhuli. Ayan. Aba, ubos na. Ubos na. Lagay lang ako ng kanilang inumin mga kajuit. Ubos din yung tubig, ano. Tapos tanggalin na natin yung foam nyo. At i-refill ko din ito mga kajuit. Wait, wait, wait. Hmm. Ayan, tinatahulan ni Tagpi. Uhaw na uhaw. Wait lang. Lagyan natin tong dispenser niya, no. Nataob na naman yung ano, yung isang inuman nyo. Maganda sana mga kajuit kung may mabiling malaki na ganto. Tatlong litro lang po kasi ang laman nito mga kajuit. Hello! <laughs> Pumisto na si Nutella magpakamot. So ayun mga kajuit, na bigyan ko na sila ng kanilang uh, tubig. So dalawang ahin nating galon yan, nilagyan ko din ng tubig. At uh, mayroon sa dispenser at uh, may kunting dog food pa doon. So nagmamadali po kasi ako ngayon mga kajuit dahil uh, may uh, appointment nga tayo kay Brownie. Tinanggal ko na rin yung foam dahil uh, laging nadudumihan. Tagpi! Balik ako mamaya nga po na. At uh, kailangan ko lang ano, uh, asikasuhin din si Brownie. Oh, hindi mo na naman inubos to. Ha? Mayroon pa, ang dami pa. Hmm. <laughs> Kailangan pa bang hawakan? Thank you pala, ah. Dinala mo tong aking inumin. So, kahit nasa maliit na paraan mga kajuitis, ano, gumagawa ng way si Tagpi para makatulong sa akin.
Nakakatuwa lang dahil uh, nung nilapag ko nga yung tubig ko na nakalagay sa plastic, agad-agad niyang ano kinuha at uh, itinakbo na po dito. <laughs> Hindi ko na napigilan, talagang hindi niya binitawan. So napakabait din talaga ni ano ni Tagpi. Sige na, ubusin mo na yan. Kita tayo mamayang hapon. Promise yan, babalik ako dito. At mamaya ko na rin palalabasin yung mga puppies sa, sa hapon mga kajuit pagbalik ko. Okay, ubusin mo yan ha. So yun. <laughs> Nandito pala sila mga kajuit. See you mamayang hapon. <laughs> Opo. Pasensya muna, hindi ko kayo mapapalabas ngayon. So paano mga kajuit? Mamayang hapon na lang. Ayan mga kajuit, naririnig. Ayan na si Tagpi. <laughs> Hello. Takbo-takbo ng Tagpi. Ayan, ayan, saya ni Tagpi mga kajuit. <laughs> Hello. Ha? <laughs> Ang saya. Sorry ah. Hindi ako nakabalik kahapon. <laughs> Tumakbo na. Pasok na daw ako sa loob mga kajuit. Sabi ko kasi ah, balikan ko sila nung hapon. Kaya lang ah, sobrang busy mga kajuit dahil nga yung ah, pagre-rescue ko sa aso. So Saturday na po ngayon, yung Friday natin is ano ah, na video. Hindi ko pa po na-upload, so idudugtong ko na lang dito sa TagpiSerye episode thirty-six. So hanggang ngayon mga kajuit, ano, ha, damang-dama ko pa yung aking ah, pagod dahil nga sa pag-aasikaso kina kay Whitey kahapon, yung pagpunta ng clinic. So worth it naman dahil uh, si Brownie po isa nasa ano na siya, na-boarding ko na siya. So doon muna siya pansamantalang titira ng five days bago siya maiuwi sa Pilipinas. So punta na natin si Tagpi mga kajuit dahil ano, <laughs> iniwan niya na ako. Ang tuwang-tuwang sumalubong pero ano, bigla akong iniwan. So yun mga kajuit, ibinalita siguro ni Tagpi sa mga papis na ano, nandito na ako. So ayan na siya mga kajuit, sasalubong na. Ah! <laughs> uh, namiss ako ni Tagpi mga kajuit. Sandali, sandali lang ha. Dito muna tayo. Uy, Tagpi! <laughs> Tumakbo na siya doon mga kajuit. So Naiwan ko din kasi mga kajuit yung ano, yung aking uh, tripod doon sa kotse na nirentahan ko dahil nga sa gulong-gulo yung isip natin kahapon. Uh, nakalimutan. So wala naman pong problema doon dahil yung uh, may-ari ng sasakyan isa kasama ko rin sa trabaho. Kunin ko na lang sa kanya mamaya. So let's go mga kajuit sa ating mga apo. Ayan si Tagpi. Dito, dito mga, mga kajuit, ano yan. Pag nararamdaman na niya ako sa labas na paparating, diyan siya dumadaan para sa salubong. <laughs> Kembot, kembot. Kembot, kembot lang ang pegyo ni Tagpi. Biglang nanahimik yung mga papis mga kajuit. Silipin natin. Malamang ano yan, nandyan. Nakaabang lang sa akin. Dahan-dahan tayo. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Hello. Tinanggal ko na yung ano dyan mga kajuit, yung foam. At uh, marumi na. Wait lang ha. Prepare natin yung food nyo. So naubos rin nila yung dog food. Nako, nakalimutan ko yung ano, dog food. Ayan, prepare ko na yung kanilang uh, pagkain mga kajuit. Ano na naman mga kajuit, malakas na naman yung hangin dito. Tumahimik na kayo dyan. Ayan, pag sinabi kong tahimik, tahimik. Ano po ito ha? Uh, Dog food mixed with the hot dog. Yung kanilang uh, ulam. Salamat na lang din dahil ano, uh, may dog food po tayo na stock. So hindi na uh, tayo mahirapan sa ano. Kagaya po nito dahil uh, may nilakad nga po ako kahapon. At least ngayon na uh, may makakain po sila agad-agad. Binabad ko na po ito kagabi para uh, lumalambot yung ano. Tapos minimix ko sa kanin. Nangyayari parang ay, ulam po nila. Nako, nahulog pala yung aking ano, camera <laughs> mga kajuit. Nalipad ng hangin. Salita na akong salita. Ano ba yan? Malapit na matuluyan tong ating ano, camera. Bakit nalipad? Lakas po ng hangin. So ayan. Hindi nakuhanan. Hindi nakuhanan ng video. Ay, ta ta ta. Mm. Si Tagpi, ito yung sa kanya.
Ayun, yun, yun. Mahuhulog na naman yung <laughs> camera natin. Kala ko kung ano yung bumagsak, yung cellphone na pala. Buti hindi na naman tumama doon sa ano, sa semento. Ang lakas ng hangin mga kajuit. Ah, Tagpi. Para sa'yo. Kain na, kain na. Ayan. Hindi pa naman ako nagdala ng tubig. Kala ko marami pa yung tubig nila. Ito na lang pala. Babalik na naman ako nito. Ba, gutom na gutom. Ubos agad. <laughs> Oh. Nilinis ko rin to kahapon mga kajuit. At uh, tinanggal ko na nga yung foam para hindi masyadong nadudumihan yung kanilang uh, painuman. Subalit ayan, uh, naalikabukan pa rin. So lilinisan ko lang din to mga kajuit. So hindi ko na naman sila pakakawalan dahil ano, uh, magpahinga muna ako ngayon mga kajuit dahil alam nyo naman yung nangyari kahapon sa uh, sobrang pagod ko. Yan, antayin ko lang silang matapos at ano, lagyan ko ng tubig. Pati dog food uh, na dry dog food nakalimutan ko. So babalik po siguro ako dito mga kajuit ano, kasi wala silang tubig. Palitan natin ng tubig to. Oh boss, lahat ng tubig. Wait, wait, wait. Kala ko marami pa tong tubig dito. Ah, sabagay kasya pa na naman nila to. Ayan. Yun lang ang kainaman mga kajuit ng may uh, dog food. Dahil kahit na late ako makapunta dito, may makakain pa rin sila. Ayan, dalawa tong ano nyo ha, tubig. Tapos lilinisan ko lang din tong mga pupo nila mga kajuit. Ayun, ubos yung pagkain. Ano, nagutom? Sorry ah, sabi ko babalik ako ng hapon kaya lang hindi na kinaya dahil uh, dinala ko sa clinic si Brownie. So, ayun, may isang uh, rescued dog na tayo mga kajuit, si Brownie. At uh, susunod na itong mga to. Ano? <laughs> Bumili rin ako ng ano nila mga kajuit, pang purga, uh, deworming.
Ay, ito mga kajuit, sabik na sabik sila sa akin. Wait lang. Linisan lang natin to dito ako upo. Ha? Oo. Ano, gusto nila makipaglaro. Hindi ko alam kung hagip ako ng camera. Ha? <laughs> Laro-laro pa? Oo, na-miss nyo ako? Na-miss ako ng mga puppies na to, ng mga babies na to. Chu, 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 chu. <laughs> Na-miss nila. Na-miss nila may kalaro mga kajuit. Wait lang, wait lang. Ayan, uminom kayo dyan. Mas okay yung ano, ano panda. Sige, inom na muna kayo. Hmm. Tingnan nga natin, baka may mga kumapit na sa katawan nyo. Hmm. Kanin. Kanin. Ito, di tayo nga, nalalagyan ng kanin. Hmm. Hmm. <laughs> Hello. Hello, Charmy. Si Charmy yung may guhit na puti dito. Hello, Panda. Hello, Husky. O, pati yung tainga mo, mano na rin. <laughs> Napipilipit. <laughs> Napipilipit, napipilipit. Ay, grabe mga kajuit. Sabik na sabik sila. Hmm. Ano po. Hindi kasi ako pwede magtagal din eh. Oh, ano na, ano ng oras? Ha? Hmm? <laughs> Panda. Hello, Panda. At bibili pa ako ng ano, tubig. Kulang nyo itong tubig nyo. Babalik na naman ako, layo pa naman ng ano, tindahan. So paano mga kajuit, ano, punta muna akong bili ng tubig. Linisan ko lang to bago ako pupunta ng uh, tindahan. So ayan mga kajuit, malinis na ulit. May tubig na kayo dyan. Tanggal na itong pambasahan. Oo, ano? Bili muna ako ng ano, tubig. Balik ako dito. Ha? Dumumi, ayun, dumumi na naman. Sa isang tabi lang ano ha, dudumi ha. Para madaling linisan. Na. Ah, dapat ano, very good kayo. Ayan, tahimik na sila mga kajuit. Ay, meron na naman, kalilinis ko lang. Inalis ko na nga yung ano, sabi ko sa isang sulok lang kayo ano eh, umupo eh. So si Tagpi ayun, ayaw pang kumain. At Tagpi, kanina ang sigla sumalubong. So bili ako ng uh, tubig mga kajuit. Ay naku, ang layo pa naman ng ano, tindahan. Tapos yung dog food na nai-plastic ko, nakalimutan ko pa. Para at least kahit papaano may kinakain po sila dyan. Ano? <laughs> Sige na, balik na lang ako. Kuha muna, bili muna ako ng tubig.
Imbis ka ako makapagpahinga, mas lalo palang uh, mapapagod ako. Ano Tagpi? Ah, ba't ayaw pang kumain? Okay na. Ito, ang hangin, maano ng alikabok. Ha? Ilagay ko na lang dito sa isang ano, sulok. Ah, dito, dito. Para hindi ano. Andun yung pagkain mo. Ano? Ah, bibili lang ako ng ano, tubig. Ito yung tubig niya mga kajuit, dito ko nilalagay. So, gaya nga nasabi ko mga kajuit, ah, babalik ako at ah, bumili lang ako ng tubig. So ito, may dala na rin ako ng uh, dog food. Umakyat pa ako sa aming uh, kwarto para lang ano, makakuha ng dog food. So, bigyan ko na sila ng ano, dog food sa kanilang uh, dispenser at uh, lalagyan ko rin po ng tubig yung isang uh, water dispenser. Wala nang maingay. Ba't ang ingay nyo? Ha, kumain naman na kayo. <laughs> Ay, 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 sorry, sorry, sorry. Sorry. <laughs> Sorry po. Unahin muna natin yung ano, yung sa dog food. Iniwan ko yung balanggot ko mga kajuit, ano? Ang lakas ng hangin, nalilipad. Wait lang, wait lang. <laughs> Para ano, may pagkain kayo. Alala, sino yung ano, nangangagat-gagat na pa ako? <laughs> ah. Ah, sino yan nandyan? Ah, nalipad na yung ano, plastic. Wait lang, wait lang. Ay, kukunti pala. Tirahan ko lang si Tagpi. <laughs> Ah, si Laika. Pinapapak yung paa ko. Pero okay na rin to. Dadalan ko na lang kayo ulit bukas. At palitan natin tong tubig. Hello! <laughs> Hello, hello. Wait lang ha. Malakas kayo sa tubig eh. Ayun, pinaspasan nila yung dog food. <laughs> Kailangan ko na rin madala dito yung ano, isang dispenser. Wait nyo lang yung ano, deworming nyo. Nakabili na rin ako ng deworming nila mga kajuit. Diyan na lang muna oh.
Hmm. Pabago-bago talaga yung ano dito, weather dito sa aming lugar. Ngayon maganda na naman ang ano, panahon, malamig. So ayun mga kajuit, nalagyan ko na rin yung uh, water dispenser at uh, food, dis food dispenser. So iwanan ko na sila at uh, ako naman ay uh, magpapahinga na. So ito po muna yung ating uh, TagpiSerye episode thirty-seven. Ano? Behave na, behave na. May foods kayo dyan, may tubig, marami kayong tubig. Uh, paano mga kajuit? Naway patuloy nyo pa rin akong uh, suportahan sa aking uh, ginagawang uh, pagpapakain ng mga stray dog dito sa Saudi. At uh, thanks God, meron na tayong isang uh, na-rescue na aso, si Brownie. Abangan na lang po natin mga kajuit yung kanyang uh, pag-uwi sa Pilipinas. Bye-bye and God bless all.